Nasubukan mo na ba ang ma-invite sa birthday party? Tara at ating biyahiin from Carrascal to Surigao, then to Surigao City to Dinagat Island. At maranas na din ang sumakay ng paskat, sumakay ng bao-bao para makaabot og sayo, para na din makatuyok tayo sa lechon. Pagkatapos ay pumunta na din dito sa venue.
Wow.
Nagkasinabot nga pala yung dalawang tao na pumunta ng Dinagat Island, kaya bumiyahe na kami ng maaga. Sa seven eleven Carrascal nga pala yung final tagpuan namin. At pagkatapos nga namin dito nag-inabutay ay bumiyahe na din kami. Siya nga pala, nag-imbita nga pala dito si Lilori sa atin papuntang Dinagat Island kasi raw may birthday kaming aatinan. Inimbita siya ng kanyang kumare at dinamay niya tayo dito. Siya nga pala, first time niya at first time ko din makapunta sa lugar na ito. Kaya tinrab na namin yung opportunity na makapunta dito. Ilang oras lang ay nakarating na kami dito sa Surigao City. At dito na kami dumiretso sa, sa parking area na binlan natin ng motor para safety yung motor natin. Baka mawa yung makina, motor na lang yung matira. At yun na nga, nagbayad tayo doon ng one hundred pesos per night at binayaran natin yung dalawang gabi para na din masulit natin yung gala doon. Yun na nga, wala pa kaming pamahaw kaya namahaw muna kami dito. At dito na nga pala kami kumain kay Lando.
So mo ani sa ta diri karinderya para makaon.
Kasi medyo mainit-init pa yung sabaw na langog. Mukaon ta na ay para natay suka unya. Lisod ra ba ning dagaton ta mo sakay og pump boat kay ang imong kinaon hapo ang yun. two hundred pesos nga pala yung mababayaran mo dito from Surigao City Boulevard to Dinagat Island. At yun na nga, tapos na tayo magbayad. Dito na tayo pumisto sa middle initial. At ito na yung first batch na biyahe papuntang Dinagat Island. Quarter to seven A M na nga pala kami nakasakay dito Itong gala nga palang ito ay medyo may halong exciting part.
Via Vel Shipping Lines.
May pasahero nga palang nakalimutan manghilamos, kaya nang hilamos siya dito. Basta kay magkinaon sa sa biyahe, dumdumon gyud nimo nga ang yellow life jacket para ra na sa mga bata. Orange color nga life jacket ang imong kuhaon para imong suoton kung magkauno-uno. Magkuno. Sakto at maganda nga pala yung panahon while nag-travel kami. Medyo kunti nga pala yung pasahero dito ngayon, kaya makikita mo sa bangko na medyo may bakante pa. Pwede ka pang kumuha ng isang bangko para humiga. Almost one hour nga pala yung papuntang Dinagat Island.
biyahe Kung bukso yan siguro na yung mga isa ka buwan siguro ka, di ka makaabot.
Nakarating na nga pala kami dito sa Pantalan at namangha kami sa lugar kasi medyo pabundok yung structure ng mga bahay dito. Pero sa pagkakita mo ng malapitan ay nakapa peaceful nga naman nga talaga. At ito na yung overlooking na dagat na makikita mo dito. Tinry namin maglakad para makita namin yung kagandahan ng beauty. At yun na nga, hindi na kami nakaantos maglakad kaya sumakay na kami ng bao-bao. At hinatid kami dito sa Purok Uno.
At sa pagbaba nga natin sa Purok Uno ay
hindi pala ito yung exact location na pupuntahan natin. At nasipyat naman talaga yung Google Maps ni Lilori kasi nagkamali siya mismo ng address. Yun na nga, bibong-bibo kami nagbaklay dito at makarating na din sa bahay na pupuntahan namin. Medyo naagahan yung pagpunta namin kaya
tumulong na kami mag-slice ng panakot para na din maihaw na din yung lechon ng maaga.
At ito na yung lechon na tutuyukin at lilipungin natin mamaya. Di ka mag-uol sa sugnuron. Solid mangga ang ginagdam. Plastic cook ang lechon para matakang na. Medyo mahina nga pala yung baga ng kalayo kaya umorder na si Uncle dito ng isang sakong uling para mas madaling bumaga yung mga uling.
At may pakapin pa itong impas na ni.
Embassy.
Maujud ni alaot pag mahubog ang manglitsunay.
Ang role ko nga pala dito
ay lagyan ng oil ang balat ng baboy para hindi ito madali mapagod kasi lasing na yung machine gunner. Ang estimate na apat na oras ay naging dalawang oras na at napagod ito. Maluto ang lechon, kitang kita mo naman na abunda og baga. Kaya hinawanan natin ito. Baka mas lalong mapagod yung panit at yung unod sa loob ay hilaw pa. Hindi naubos yung inumin na embassy kaya nag-switch kami ng Red Horse. Palamig muna tayo kasi mas nauna maluto yung mukha kaysa sa lechon. Matapos maluto ang lechon ay dinala na namin ito sa kanilang bahay para mabunlot na din yung tubo. Baka maapil ito ng tadtad sa handa. At yun na nga, nakarelax na tayo ng ilang minuto at nagbihis na din tayo kasi may pupuntahan tayong event na bonggang-bongga. Motor nga pala nila yung gamit natin. At si Lilori na din ang nagdrive ng motor
papunta sa venue. At ito yung outfit check natin.
Medyo may pagkasimi pare. Tuwang-tuwa nga pala kami dito kasi ito na yung event.
Nakain yung pupuntahan natin.
Dito na nga pala kami nagbihis sa kapatid ng kumare niya. At ilang minuto lang ay nakaabot na tayo dito sa Magnifico Convention Hall. Ang ngalan nga pala sa bata na nag-birthday ay si Ayla Miles. First birthday nga pala ni Ayla Miles dito. Ang okasyon nga palang ito ng twenty twenty-four.
ay noong Hulyo siyete pa
Ayun lang natin na edit
kasi medyo busy pa tayo sa
mga gala na nilalaagan natin. At pasalamat na din sa pamilya, lalo na sa batch ni Lilori kasi in-accept tayo dito nang walang pagduha-duha. At yun na nga, may kunting palaro nga pala sa mga bata. May pa-contest sa mga marunong sumayaw at may contest din para sa kanta. May bata at malalaki na. Dinig na dinig mo naman ang boses. Basta Pinoy talaga, hindi yan mauulaw sa pag-uni ng mikropono. At yun na nga, nagkantahan na ng happy birthday, kaya kumanta na tayo ng Five Little Monkey. At dito na nga pala kami sa likod pumwesto para makita din natin ang lahat-lahat. Yun na nga, nagbigay na ng regalo dito kaya nagsiabutan na ito pagduhoy ng mga birthday gift. Kunting hiyawan lang at nag-message na din ang ina ng bata.
Emotional tayo ko sa part na wala akong partner. Hindi mo naman tinanggap na special moment para sa ako na first birthday. Pero ako i-explain, wala akong partner tungkol sa uh, nature sa iyang trabaho. So, mama, <laughs> hindi ko gusto ko at I just want to say happy birthday, love.
Anong masasabi mo, kapatid? Wala pinon man ako. At yun na nga, tinawag na yung mga ninong dito kaya si Lilori dito umikyas na. Bahala na daw pasayawon siya. Ay lagpaistorya hasto nga. Ambot bitaw no. Lahi gyud ang feelings kung naa ka sa tunga, labi na mag-istorya ka. Lisod lagi ning wala na ma-expose pag-istorya sa kadaghanan.
Pero sa pag-expose sa kainit sa utong tutok ay permente.
Ito na nga pala yung best part sa okasyon ay ang kainan na. Kaya kumuha na tayo ng plato na malaki para daghan ang makarga.
Magpaulaw-ulahi ka, ah, empas ka, pas mo ka.
Murag diri na gyud ang part nga dili ta maulaw basta kay taman sa malabyan ay karga.
Di lagi masibog sa pila pag di mabutang ng plato lagi.
Siya nga pala, nakisawsaw nga pala tayo dito sa mga batches nila noong sila ay nagsundalo at talagang isang dekada na din while sila nagkita-kita dito. Pagkatapos nga namin kumuha ng mga pagkain ay bumalik na din kami sa mga upuan namin para mangingain na din. At pagkatapos nga namin kumain ay nagbigay na din ng souvenir ang magandang batch ni Liluri. At ito yung natanggap natin. Magnet pala ito para sa ref. At ito na yung remembrance sa atong pa-birthday. At pagkatapos nga makakain ng lahat-lahat ay nagsisayawan na din kami Iba talaga ang boosting lalo na nakakain na.
para bumibo din.
Ikaw daw masayaw nga walay kaon,
di ba kay magkurog-kurog lagi na mutuhod por di gamit. Ay ay.
At simplehang sayaw nga pala yung pinakita natin dito. At for sure pag nalasing ito ay impas talaga. Walwal talaga ang labasan dito. At yun na nga, nagkasiyahan na ang lahat-lahat kaya sumayaw na ang lahat-lahat dito. At talagang may sexy moves dyan si Liluri. At magpapatalo pa ba tayo dyan? Ay kumbati. Asa pa alkansi.
Wait to you.
At yun na nga, umandar na yung mga kamandag sa sayaw kaya pumunta na kami sa event sa tunga-tunga para makasayaw na din sa lahat-lahat. Wala na tayong hiya dito. Total naman wala ang makilala sa atin. At ang importante nga pala dito ay ang malingaw tang tanan. Kaya sumayaw na ang lahat-lahat nang walang ulaw-ulaw. Talagang nagtapok-tapok na ang lahat para sumayaw at nag-exhibition na din. At talagang hindi naman tayo dyan magpaalkansi kaya kumumbati tayo sumayaw. At pinakita na din natin yung pinatago-tago nating dance move. And shout out nga pala dito kay nanay. Mas ligon pa og tuhod sa amo ah.
Pastilan kumbati nay. Bildi jud ang mga batanon sa imo.
Mao jud ning mga moves nga dili mapugngan. Murag turtol nga napuy-an sa kahumayan. Basta kay iyahig paigo makagrind lang oy. Basta kay kundas lagi og sayaw ang naka-lady in red lagi. Basta kay ang bibo way kabutangan oy.
Ibutang day sa tutoy.
Para tutoy bibo. Basta kay paksi oy, gigrind ang wati oy. Imbis kay formal party ah nayagaw lagi kadali lagi hastang bibo ha. Basta kay na showdown lagi og ahat lagi. Tapos kiparisan pag og manok nga pula, awa na kumbati gihapon. Basta kay kumbati og tuy hakaw samtang walay nakaila. Basta kay magkita-kita na lang ta sa vlog kung giunsa nimo pagkaon sa
Basta kay way alkansi sa pliti oy.
Basta hastang alegriha kumbati. Basta kay manggawas lagi ng mga dance move nga sa kadlawon ra ipakita lagi. Imbis pa ganon, ginanon.
Vlogger man siguro ni siya. Vlogger siguro siya kay kadalihok video.